Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pagkakaisipin niya at hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na hindi pa rin kayo okay na dalawa dahil sa may pinag-awayan kayo at hanggang ngayon ay wala pa rin kayong kibuan sa isa't isa. At nararamdaman mo na talagang wala na siyang pakialam sa'yo. Gusto mo ba na gagawin itong ritual nang sa ganon, hindi siya makakatulog o siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo? Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang kung meron ka na kahit na anong damit niya na nandyan sa'yo, ay gamitin mo ito sa ritual. Ilagay ito sa higaan mo o di kaya sa unan mo at uunanan o higaan mo lamang ang damit niya na kahit na anong damit o kahit na anong gamit na meron ka sa kanya, ay ilagay mo lamang ito sa unan mo o di kaya sa higaan mo. At uunanan o hihigaan mo ito buong magdamag. Mas mainam po sana kung hindi pa ito nalabhan. At kung sakaling nalabhan mo na ang damit niya, ay okay lang, pwede mo pa rin gamitin sa ritual na ito. Basta ilagay mo lang ito sa unan mo o di kaya sa higaan mo. At kinabukasan, huwag niyo lang po itong kunin, hayaan mo lamang ito sa unan mo o di kaya sa higaan mo. Basta ito ay nasa safe dapat na walang makakaalam at dapat hindi mauunanan o mahihigaan ng iba. At kung sakaling hindi naman ito safe sa higaan o sa unan mo, ay kunin mo muna ito at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong ikaw lang ang magiging laman ng kanyang isipan at siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.